Mag-harvest na tayo ngayon ng aking sili. Kasi kailangan, naubusan na kami. Oh, may kalapati. <laughs> Naubusan na kami ng sili ngayon. Oh, siguro naman maanghang na to. Green na green na yan. Pag hindi pa nga naanghangan yung kasama ko, aywan ko lang. Ito wag muna kasi bata pa. Ito kukunin na natin to. <laughs> May maliit. Ito pa. Ito ang dami. Pero hindi ko pa siya kukunin lahat kasi medyo bata pa yung iba. Hindi pa siya matigas. Kasi tigas ng ulo mo. <laughs> Ito hindi na yata ito lalaki. Kasi nakatupi na siya. Hindi na siya lalaki. Oh. Yung iba, hindi ko pa siya kukunin. Ayan o, oh, mga bata pa yan. Huwag muna natin kunin. Ito, kukunin na natin. Nagtatago sila. Baka daw makita. Hmm, kunin na natin yan. Di ba? Napapakinabangan pag may tanim. May aanihin. Oh. Yan. Kita nyo. Ang dami na. Eto pa. Yan, hindi pa. Ayan, ito pa. <laughs> Ito pa, hindi na siya lalaki kasi bansot. Bansot. Si Bansot. Ito pa. Ayan, ito na ang na-harvest ko sa aking tanim. Kita niyo yan? Dami.